Hi guys, mga ka-P C. So ang video natin ngayon ay sasagutin ko yung request ni sir na ano na kung paano daw maglagay ng relay sa nudemcu. So ang purpose ang purpose ko ng relay is mag-blink yung L E D, um, mag, mag-blink yung L E D tapos yung coin slot ma-cut off. So tinatanong niya kung paano daw mapagana. So ngayon ituturo ko kung paano. So sa ngayon dito sa dito sa setup ko, yung coins, yung relay ko to two way lang. So hindi siya mag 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 ano mag, mag, mag magsi-switch. So kasi pag gusto mo mag-switch siya, kailangan ang gamit mo three way tulad ng ano, tulad ng ano, ng ibang L E D tulad nito. Yan, itong brown na to. Yan. Tulad niyan. So dito sa setup ko, so bali yan, yung linya na yan, yan. Ito yung supply ng relay, positive, negative, three volts, ground. Tapos ito naman yung supply ng nudemcu, yung yung galing sa galing sa buck converter na five volts dito siya. So ngayon, meron siyang dalawa, meron siyang ano, meron siyang dalawang puti dito. Uh, isang puti nakalagay sa D four, isang puti nakalagay sa D six. Yung D six dito yan sa coin slot. D six. Yung D four naman papunta sa signal ng relay. Dito, signal ng relay. Okay, maliwanag na po. Um, dalawang puti, uh, yung yung D four signal ng relay, yung D six signal ng coin slot. Yan. So, ganun lang. So, naglagay tayo ng antenna para pag nasa box na siya, ilalabas mo na lang. So, nilagay ko rin ng heatsink para di ka na uminit. So, ito yung kanyang input. Yan. Yung buck converter na maliit. Yan. Ganyan lang ka-set up. Ganyan lang set up mga boss. Yan. Sa mga gusto magpagawa, um, store namin dito. Yan.